Pinabibidyo ng may-ari.
Hindi ko kaya nung kaya nakaraan, ah.
Oo.
Bibigat ng palay mo na eh.
Makuan nga yan.
Saan mo inani ito ba?
Doon din. Nahanip eh.
Hmm? Basta, anong tanim ba ito kaya nakaan?
Sabog yan.
Ay, sabog. Ako ay tanim ng 12 eh.
23 ako eh.
Nako ng puti.
Uso talaga yung hanip.
Hmm? Hindi lang hanip na yun, pati harabas yun.
Ay, hindi naman hinarabas yung akin. Pero maliliit lang na kung ano.
Hmm.
Dadalhin sa kanya, Maynila, saka sa Ibuna.
Ay.
Dingalan.
May stock ka pa ng bigas kaya?
Ha?
Bigas na ba yan?
Pataba yun.
Ah, pati.
Naubos si dati.
Kahit mamaya ako susunod, ano, hindi pa naman ikaw kan eh.
Okay. Tawagin na lang po namin kayo kung basta may pondo lang po kasi ron eh.
Hmm. Kanino ba yung una?
Yung kay Kuya Indoy.
Ah, si Kaindoy, oh.
Eh ngayon ang kinukuha ni kay, baka tapos na yung kay, ano pangalan nun, yung katabi ni Indoy rito.
Ay, si kay Ninong Amang.
Hindi, eh, yung lumabang konsyal din na natalo dyan.
Ay, kay Kwan.
Eder.
Oh, kay Idel.
Eder.
Oh.
Sampo lang po yun, baka kay ko na pong kinupuno ngayon kay Kuya Amang.
Hmm. Ilan yung kay Ninong Amang?
22.
Hmm. Mabilis din eh, ano.
Hmm. Eh, ito na po yung susunod namin. Sunod kay Dayo.
Ay, meron din si Day, ano.
Oh. Hindi na yan. Basta tig 10 kunin natin para tatlong beses ay 30.
Oh.
Pito pa lang to, Kyle.
Ah, tatlo pa. Tag 10.
May parting mabigat din yan ah.
Oo.
May yung hinanip ko kasi kuan, magaan. Pagka hinanip, magaan.
Hindi pa ma-recover yung bigas ko. <laughs> Yung kinuno ng kapaw. 50 kalalaki. Ilan ang naging bigas?
Ilan?
30. Hinanip rin. Tama na? Tama na. Kaya ko yung mamaya na lang.
Sige. Balik-balikan mo na lang dito.
Oo.
Hayaan ko nang bukas to. Ano?
Ay. Basta puti na namin lang.
Oh, basta kuan lang, 30.
Basta 30.